Ay, hindi naman.
Oh, dog. Oh, ayan ay may report. Doon, sa kabila.
Ah, kaya pala.
Madala, madala, regular customer pala.
Alam na!
Wala na sa terminal namin.
Ilan nga yung nadala mo doon? Iyon!
Apag, apag lang yun. Apag lang yun.
Sabi.
Sabi na, kabutay. Sabi ng kabutay, natawanan na natin eh. Oh, ano ngayon? Ika, natisting?
Kayo ay mag-atrini dito!
Oh, basag ka naman.
Sabi na?
Inaintay natin, nandito na pala.
Ano pala ito, ano?
Ha?
Inaintay natin, nandito na.
Yeah.
Sabi naggabuta.
Sir, nakatawa-tawa na ninyo yung
Ako nagsuggest kung pwede magbuta.
Ano sa Gis? Ay, wala nga ni pala kita kwan. Walang banner.
Pero makakapicture eh.
Hindi ninyo alam ay pulang araw na kita!
Sabi niyo.
Parang malayo yata.
Nag-ikaw kay Cabbage Street.
Ay, wala yung ticket para sa akin.
Alin?
one, two, three lang nilagyan nilagyan ng ano.
three, two, three, four.
Sir.
Ha?
<laughs> Wala. Wala size eh. <laughs> Gawa eh.
Alin? Huwag gagawin.
Five, mayroon kayo.
Meron kayo ah.
Ay, hindi ko na, hindi ko na ilagay.
Oh, ikaw, ikaw hindi mo nakita.
Nabasa?
Yeah.
Sir, yung bag ni Mami nandun sa sasakyan?
Okay lang po.
Baka ako'y kailangan
Katasar naman yan.
Lahat may driver?
dito.
Sabi ka, tapos tayo sa inyo ga, ay maniwala ha.
Ah. Nang walang araw?
Delikado nga pala.
Hirap yan.
Delikado nga pala ang kita. Hindi mo na. Ah, yan na pala.
Kasama namin yan sa pag-seminar sa D T I nung nakaraang araw.
Yung kasama ko din sa grupo, wala pala.
Trespassing, bawal pumasok. Sa labas na kami.
Isang linggo lang at Manong Lorna pala.
Pagdating sa bayan, pagkadaan, puro putik tayo. Ay, putik.
Hmm.
Trespassing. Wala bang, ah, meron pala. Kaungga ka naman. May gawain ba tayo? Napasok
Meron. Meron tayong pupunta.
Wala akong narito eh. Hindi ako nagbasa.
Aba, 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 aba. Putik. Sabi, magbuta kayo.
Makopya na lang ako din sa mga ayo.
Hindi. Ito.
Ah, ito na pala. Kuwan pala, dwarf pala ito.
Bawal pumasok dito.
Ay, ano palang kanta?
Dwarf ano?
Matagal-tagal na rin pala.
Ano pangalan nito?
Taon na.
Ano pangalan nito lugar ito?
Tagabas ibaba.
Mangarit mo na. Ah, walang puso.
Eh bakit may bunga man yan kahit pinatubaan?
Ngay- hanggang ngayon,
Capilino Farm.
Oh, paalaala, may asong nakatali. Abe! Ah, siya kayo, yun na basta nanunuga. Ah, laki pa naman. Basta yun nanunuga.
Laki pa naman ng kadina.
ay buti na lang at hindi ko naisama yung aso ko. Delikado dyan yun.
Ay, delikado.
Delikado dyan yun. Galon, o tingnan ninyo, mapagmasid, mapagmatyag.
Ganito rin kabababa yung niyog ko na gawa ng tubo. Ano ay?
Ganyan pa rin ang nyug ko parang bago pa lang.
Ah, gawa ng kuwan ay tuba.
Pero hindi ganyan ang langit.
Yan yung talaga parang hindi delikado pati.
Hmm?
Ayun o, yung gayon tamo ito pa.
Yun.
Ito ba kayo sa Baldalo?
Dito po yun, lambanog. Dito, ahon.
Bal Baldanog nga.
Dalawa. Bal...
Eh marami man bunga.
Wala man. Operated pa ba ito?
Hmm.
Ang taas na nung iba, ano?
Ba't walang ano?
Ang taas ng iba.
Wala nga oh.
Oh.
Baka natigil din sila.
Bibigyan ko lang tigil ng tuba.
Ay, kung...
Ayun. Ayun oh, pinutulan oh.
Wala man. Oh, putok ng puso eh.
Kaya nga, natigil din siguro. Gawa nang hindi pa naman siya masyadong productive.
Uy, wait, matagal na oh, mga dalawang buwan na.
Magaling.
Oo nga.
Oh.
Aba, yung tukil nga ay nandun, oh, nakasabit pa oh.
Dalawang buwan na yan. Tingin ko lang.
Lambanog. Nasa bayan ka?
Eh, alam mo nang gagawin ako.
Hello, ate. Nasa bayan ka?
Aquilino.
Good morning po.
Good morning, ma'am.
Po kaya nandun pa sila? Nasa si Tita Rose. Kanino, kanino po? Kay Raymond.
Kabili.
Anak ko mismo. Nasa dili. Sa dili. Sa dili.
Kamag-anak ni Kapitan.
Ano, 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 nagchat siya na hindi na masama na alam niya. Ay ba, ay, sa bagay, malapit.
Raymond, ano apelyido ba?
Sa dili ba hindi na siya nagkaya
Maliit ang kanila, mas malaki na sa pala ako.
Malakas gumawa yun nasa pala. Kaso nagtigil.
Ah, tumigil sila?
Tigil. Tigil sila. Kagulo sila ay.
Tuba ito.
Gaamoy nga.
Ano ba yan?
Ah, wag, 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 wag kang ganyan.
Sabi ko nga tumawag.
Sabay-sabay ang interview ng ano, makinig na lang.
Lalagyan din ng parang
Sabay sa magsulat na lang habang
Taas na, no?
Ha?
Ito ay close. Close. Ito nga, tapos pupunta din doon sa ganyan.
Pumunta rito kay para magtanong, hindi pero para mag-comment.
Ha?
Ay, pumunta rito para mag-interview, hindi para mag-comment. Masakit kasi loob eh. Oo, parang walang, ba walang body. Ang dami oh.
Maganda po din sa mga
Oo.
Sa dili pala rin si Kuya.
Pinauna?
Sige, mag-live na lang.
Hmm?
Pwede mag-live. Wag.
Eh, wala mang signal dito.
Baka meron.
Signal ka? Smart?
Ay, wala na.
Pwede ka mag-video pero ano ay.
Yan, yan, yan. Nagtanong pa.
Ayan, good morning. Narito kami ngayon sa Aquilino Farm.
Ito po mga kaibigan.
Gawaan ng tuba.
Sabi nga lamang eh.
Harbisa ng tuba tapos dito ginagawang alak. Ayan.
Narito ang lahat ng mga coconut farmers, mga panguluhan. Yung mga nag-seminar, hindi naman lahat nandito, kundi yung lahat lang ng mga nag-seminar. Ito makikita dito yung mga harvest ng tuba. Pero sa kasalukuyan sila ay stop muna sa pagkakarit. Ayan. Ayan siya, oh. Tapos yung ano ay, niyugan. Yung baba niya mayroon din mga kakao. Ayan. Dito kami ay mag ano, titingin-tingin kung paano ginagawa. Ayan, thank you for watching.
Oy, anong date ngayon?
Naamoy yung tuba, oh. Parang stop muna sila sa production. Dito inagatungan yun.
Hmm.
Ah, ito ang horno, ano?
Tapos, Tapos napunta siguro doon. Natulo doon. Eh kaso may tubig, paano yun na ano magiging alat?
Ibig sabihin bakit may tubig?
Bukod bukod siguro ano.
Yun ang hindi yun ang nakasahod.
Baka bukod din napuntahan na.
Lahat sa loob.
Ay, napalamig. Dito ang daan, palamigan pala ito. Paikot-ikot siya doon, oh. Kaparito.
Oh, dito na raw sa loob. Dito na dito na po kayo lahat. Oh, dito na po sa ano na para isang ano. Dito na po kayo ate. Kung ano kayo mag-i-interview dito kayo. Dito po sa diretsong ate.
Oy. Dito ka na.
Ah, sa atin, sa lo, sa ano? Production, ano? Production.
Lan, ay di una muna kita.
Group six.
Kayo muna.
Lan eh. Lan. Sa lan po kami.
Production tayo, ano, group two.
Nabago po
Ano nga ate?
Production ang group two.
Teresa.
Nabago po siya dito sa issue namin.
Yun na nga yun. Production ng group two.
Capital po siya, infrastructure.
Ha?
Wala ba na ipasa pang bago?
Wala man.
Ito natin ay capital. Capital.
Ay, ang pinasa mo sa G C. Ang nakita ko ikon ay production tayo.
Yes po.
Ay, ako sorry. Talo na ito. Video tayo.
Yung pong iba ay patuloy po dito sa
Sir, dito na lang po tayo. Para po
Ay, ganun.
Makita ko din na.
Ma'am Rona, saan ang harap, Ma'am Rona? Saan po harap?
Para po na dito sa sir.
Tama po, tama.
Dito.